Para nga ba kay Mystica ang videos ni Kiray Celis na sagot nito sa alegasyon sa kanya? Kasama ni Kiray sa nasabing video ang aktor na si Buboy Villar. Sa video ay lantaran ang birong paglait ni Kiray sa kaibigang si Buboy. Magkasama ang dalawa sa proyekto na Oh My Love, kung saan katrabaho rin nila sina Lovi Poe, Benjamin Alves, at Ai Ai de las Alas. Kasama rin sana nila si Mystica sa nasabing proyekto. Ngunit sunod-sunod ang reklamo nito sa production staff. Nadawit pa si Kiray sa mga akusa ni Mystica sa vlog nito. Ayon kay Mystica ay sinisiraan daw ni Kiray si Buboy. Kaya naman sa videos ni Kiray, sa kanyang Instagram story ay kasama niya si Buboy. Aw, I love you, Buboy, kahit na ang dugyot mo. Caption ni Kiray sa dance video nila ng aktor. Ang baho pa ng ulo, guys. Come on! Artista siya. Ani ni Kiray. Pero mahal mo ako. Saad naman ng aktor. Yuck, oh my God, what are you saying? Sagot ng aktres. Pagod na ako tapos ganito pa yung ka-eksena mo. Ang bigat. Sabi ni Kiray sa sumunod na video. Siyempre, ani ni Buboy. Artista ka talaga, boy. Muling birong saad ni Kiray. Siyempre, saad ng aktor. Paano nangyari? Tanong ni Kiray. Ganon talaga. Hirit ni Buboy. Hiningian si Kiray ng kanyang reaksyon ukol sa kinasangkutang kontrobersya. Ngunit nanatili itong tahimik.
Like, share, subscribe.